Ma'am, ang currently ba ma'am, saan po kayo nagtatrabaho ngayon?
Um, ako, wala na po akong work. Aspiring V A po or virtual assistant.
Okay. Kayo po ma'am?
Ah, private company.
Itong si Ma'am Jeneline Hornilla, saan kayo nag-meet or paano niyo siya nakilala?
Sa TikTok.
Bali, paano siya ma'am? Bali siya muna nag-message sa inyo, nag-alok?
May post kasi siya sa TikTok. Work niya, parang client, video call nila ng client. Tapos, mag, maraming comment doon na kasi nga po kailangan niya na outsource daw.
Okay.
Di nag-comment naman kami kasi kailangan lang din po namin ng work and ng pera.
Okay. So, bali ma'am, yung modus niya sa TikTok is parang, kung mag-post siya nga ito yung mga work matulungan niya. Tapos nag-alok siya nga mag-join kayo and then may incentive siya ibibigay pag matapos yung isang task.
Yes.
So, nag-try uh, kayo mag-contact sa kanya, may inalok ba siya sa inyong mga trabaho?
Uh, may binigay siyang task.
So, bago yung mabigay yung tasking, namimera ba siya, kinuha niya kayo muna ng pera?
Kailangan mag-send ng five K kasi kailangan daw niya yung five K for, kasi nalugi daw yung business niya.
Okay, so bale, every time na may tasking, bayad kayo muna sa kanya five thousand, parang ganyan. So basically, same yung scheme na ginagawa niya. Like, babayad ka muna ng five thousand before kayo bigyan ng task. Ngayon, ma'am, ang may na-receive na ba ba kayo na parang incentive or parang sahod sa for every tasking na na-accomplish nyo? Wala.
Wala.
Pag sa mga ganyang mga ano, yung ang pwede talaga natin to makasuhan si Ma'am Jeneline ng estafa swindling. Mga ilan ba kayo? Kasi dito ngayon sa video call mukhang mga seven na. Plus kayo pa. Pero balita namin based sa researcher din na information na binigay is mga almost fifty na din yung mga nabiktima nito. So for every victim kasi nga nabiktima niya, isang count yan ng estafa. So baka abot talaga to siya sa twenty years in prison or life imprisonment. Chairman Eladio Gutierrez, good afternoon po sa inyo.
Good afternoon din po.
Ang chairman, ask lang po kami, confirm lang namin po.
Opo, opo.
Ang itong, may meron po ba kayong taga-barangay dyan na si Miss Jeneline Hornilla?
Opo.
Ang pwede niyo po ba, sir, makwento sa amin, sir, kahit yung background lang, sir, ni Ma'am Jeneline dyan sa barangay niyo? Kung may...
Ay, a- attorney, ayun ang babae na yan kasi, hindi naman lehitimo talagang taga rito sa amin. Kung ano yan, dayo lang. Taga roon yan sa kabilang barangay, kabilang bayan, Taysan, Taysan, Batangas.
May...
Ah, ngayon no, doon sa amin tumitira dahil na, taga roon yung kinakasama niya. Ay marami na ho talaga naghahabol dyan. Kahit ho dito sa amin, sa, sa lugar mismo namin, marami na rin siyang ah, problema. Lagi yung nasa barangay ko yan, kaya nga gusto ko paalisin sa barangay eh.
Okay, so mukhang manloloko nga talaga, no? Kasi dami ang nagreklamo complainants. May mga complainants na ba, sir, lumapit sa inyong barangay, sir, para magsampa ng kaso dito sa kay uh, Ma'am Jeneline Hornilla?
Ay, nung nakaraan linggo, uh, attorney, galing dito yung mga taga Uh, ay malayo, malayo na rin sa lugar namin eh, mga, pero Batang, Batangas din, dumayo rito dahil hinahanap nga yan. Hinahanap sa barangay namin.
Sa ngayon ba, sir, andyan pa rin ba siya, sir, sa ng vicinity ng barangay niyo or tumakas na siya?
Naandito pa, um, atorney. Kanina kasi may mga dumating na complainant din sa barangay, wala lang ako, ako'y nasa land bank, ay mga taga Parañaque pa.
So ayan po, para sa ating mga nanonood, <clears throat> yan po yung nirereklamo, yan si Ma'am Jeneline Katapang Hornilla, no? So baka nakita ni sure mag-ano, mag-ingat po kayo kasi mukhang madami na to siyang naloloko. Magkano na po ba yung mga perang nakuha sa inyo ni Ma'am Jeneline? Magkano na po yung naibigay ninyo?
Parang almost two hundred thousand na kasi per person, hindi lang po kasi isa. Kumbaga, parang ako po, apat na account po yung um, nakuha ko sa kanya. Bale, isang account is ah, five thousand pesos. So, apat na account po is twenty thousand pesos lahat ng naibigay ko sa kanya. Tapos yung iba, may isa, may dalawa, may tatlo, ganun po. So, talagang marami po talaga.
Bali, ma'am, ano daw yung purpose, ma'am? Bakit kayo kinukunan muna ng five thousand? Ano po ba daw yung sabi niya? Ano yung reason niya behind na kukunan kayo muna ng pera?
Yun nga po, ah, nakita ko po siya sa TikTok na ano siya, parang manghihiram siya ng pera, which is yung five thousand nga po, ang kapalit is yung trabaho daw po niya sa client. Yun nga po yung task na binibigay niya sa amin.
So magkano yung pin-promise nila, ma'am, na for example, kung nagawa niyo na yung tasking, ano sana yung incentive na ibibigay?
Tapos,
Ano po ba yung promisa niya?
actually po iba-iba eh. Kasi dun sa apat na account po na nakuha ko sa kanya, yung una pong, um, account na nakuha ko is, ah, eight hundred dollars.
So meaning paiba-iba yung mga amount, nagva-vary, ma'am, yung promisa niya na ibibigay for every tasking.
Ayun po. Opo, um, ranging five hundred dollars hanggang one thousand dollars.
However, before ka bibigyan muna ng task, is kukunan ka muna ng five thousand.
Ito po, attorney, yung ah, mga accounts nito ni Jeneline Hornilla sa TikTok. So kung kayo po ay nakikipagtransaksyon sa kanya ngayon, ah, baka ito na po yung high time na itigil na po ito at napakarami na pong nabiktima nito ni Ma'am Jeneline Hornilla. At attorney, syempre, sa mga nakikinig natin, wala pong trabaho na dapat po kayo ang magbabayad.
Hmm.
At halip, dapat po kayo ang binabayaran ng nag-e-employ po sa inyo.
So yan palang medyo red flag at saka isa na yung way ng scam kasi yung element natin sa estafa, no, under Article three one five is may false pretense. So ditong case, parang pinasa niya kayo na may mabibigay siya sa inyong trabaho, may incentive kayo makuha. Ngayon, Sabi niya, bago niyo makuha niya babae kayo muna sa kanyang five thousand, medyo red flag na yan. So, napapaniwala niya kayo na meron siyang may bibigay sa inyong trabaho, incentive, pero ito na yung proof, wala siyang may, inibig-, may nabigay sa inyo. Kinuha niya lang yung pera niyo. So, it caused damage sa inyo kasi nag-part kayo ng pera niyo. So, yan pala ang estafa niyan. Ngayon, sigurado tayo dito, once nga makulate lahat ng evidence dito, makasuhan talaga to si Ma'am Janine Hornilla ng estafa at ibabalik niya lahat ng makinuha sa inyo. No, kailangan natin i-gathering evidence yan. Ang good afternoon po sa inyo, Ma'am Wallen.
Attorney, good afternoon po.
Ma'am Wallen, ah, andito po ngayon yung mga complainants, ma'am, nga na-scam ni Ma'am Jeneline Hornilla. Ang ilan lang to sila, ma'am, sa mas marami pa na-scam. Ngayon, ma'am, balak nila, ma'am, nga sasampahan to, ma'am, ng kaso, ma'am. So, estafa siguro and swindling since, ah, ang kinukunan sila ng pera, nga binibigyan sila ng promise, no? A false pretense na may makuha sila pero wala. So, ano po ba, ma'am, yung procedure, ma'am, para pwede natin, ma'am, masimula na, ma'am, yung pagsampa ng kaso laban dito kay Ma'am Jeneline Hornilla?
Nakakalungkot naman, attorney, na meron na naman tayong mga kababayan na nabibiktima ng online scam. Ang maaari po natin gawin dyan, attorney, ay una po, pumunta po sila dito sa P N P Anti-Cybercrime Group para ma-assist po namin sila. Dala-dala po yung mga documents. Ito po yung mga transaction receipts, mga conversation po nila, yung mismong ginamit na account ng suspect po at kung ano man po yung document na maaari natin gamitin as evidence po sa pag-file ng complaint at kaso po, attorney.
Marami po ba, ma'am, medyo rampant prevalent ba ito klaseng modus, ma'am, nga nag-alok muna ng trabaho tapos, uh, pipirahan? Medyo rampant ba ito, ma'am, ngayon?
Isa po yan sa binabantayan natin na mga illegal online activities, attorney, yung tinatawag nating task scam or meron din pong employment task scam na kung saan yung modus operandi ng isang cybercriminal ay pinag, uh, uh, sinasabihan yung mga nabibiktima nila na mag, uh, uh, bibigay sila ng trabaho, ngunit yung mismong aplikante yung nagbibigay ng pera. And uh, by that time, pag nakapagbigay ng pera, dini, automatically binablock po nila ito, yung mga nabibiktima nila, o hindi na po nila ito nire-replyan.
Mga modus na talaga ito ng mga scammer ngayon. So ayan po, ma'am, sige po, sasamahan po namin, ma'am, yung mga complainants sa inyong tanggapan dyan, ma'am, para maisampa na to, ma'am, yung kaso laban po kay Ma'am Jeneline Hornilla.
I guess po, attorney, anytime po, andito po yung P N P Anti-Cybercrime Group, bukas po twenty-four seven para tulungan po kayo.
Tsaka ano na rin po siya ngayon, eh, may mga sinasabi na rin po siya.
Na.
Ito yung kanina lang chat niya.
Ay, ah, parang ang dating, ah, attorney, ng mga text nito ni ah, Jenny Lynn is ah, parang tinetreat lang po sila na good luck, Juana, kumikilos pamilya ko dyan sa Masinag. Hindi man kita maharap. At least may pamilya ako dyan para ipaglaban sa anak ko.
May mga threat po, attorney, mga death threats actually itong natatanggap ni Ma'am Juana.
Sa lahat ng mga complainants, pag may natanggap pa kayong mga message dito, kay no, i-save nyo lang, no? Pero wag na kayo maniwala. Now, if may mga grave threats sa inyo, mga death threat, no, ila, isama natin sa everyone para aside sa estafa na ikakaso sa kanya, masasampan din siya ang kaso ng grave threats. No? So, patong-patong na yung kaso kasi ang she would be a menace to the society if uh, she will not be put in jail since uh, ang dami na nga nabiktima niya tapos almost two hundred thousand na. Eh baka and counting pa yan.
Yes po. Opo.
Diba?
Yes. Nung kung hindi pa po namin siya pinost or pinost nung nagpapaano lang po, legit ano lang, hindi pa po namin nalalaman na marami pala kami.
Legit check.
Akala ko lang po sampu lang kami.
Mm-mm.
thirty-two kami sa G C tapos may mga estudyante or kakagraduate lang ata ng mga yun.
Mm.
Sige ma'am, ayan ma'am. So, mas uh, at least ma'am, solid yung ebidensya dyan ma'am.
Mm-hmm.
Ayan ma'am, sasamahan lang kayo ma'am ng team para ma'am masampa na siya ng kaso at saka makuha niyo yung hustisya ma'am na gusto niyo.
Thank you po.
Okay.
Opo.
Maraming salamat sa inyo ma'am and God bless din.
Thank you po.
Maraming salamat po.